Special mention si Paulo Avelino sa kanyang speech kagabi. Matapos maging nominado, ibang level na nga talaga si Kim Chiu. Gayunpaman, hindi nakakalimot sa mga taong naging dahilan kung bakit siya mas kinilala, nakatanggap ng ganitong parangal. Hindi rin nakalimot si Kimmy. Si Sir Deo ang naging daan para ipaglaban ng tandem ng KimPau. Unang naniwala sa Linlang teleserye. Kung hindi dahil rito, ay wala siyang natatanggap na ganitong kalaking achievements. Itong artista ang masarap suportahan. Kung anuman ang nararating niya, never kinalimutan ang mga taong unang nagtiwala at naniwala. Wala na si Sir Deo at wala na ang kanyang presensya. Ngunit, nakasisiguro na masaya ito sa langit sa tagumpay na natatamasa ng kanyang alaga. Ayon nga sa mga komento, nakakaiyak sa sobrang proud natin kay Idol. Nakakakilabot yung pag-mention niya kay Sir Deo at siyempre kay Paulo Avelino na hindi siya iniwan at tinulungan pa na mas lalong maging mahusay sa pag-arte. Kudos sa KimPau, hilahan sila pataas. Ramdam ang mainit na suporta ni Paulo sa nakukuha ngayon ni Kim Chiu. Mas galingan niyo pa sa mga susunod more projects at award para sa inyong dalawa. We are so proud of you, Kim Chiu. Hindi kami magsasawa na suportahan kayo ni Paulo Avelino.